Nakataas ang signal number 3 sa Cavite dahil sa bagyong Ulysses, kaya extended ang pananatili sa evacuation center ng mga residenteng sinalanta ng bagyong Rolly at nasunugan nung Undas sa barangay Sineguelasan sa Bacoor. Kamustahin natin sila sa live report ng ating mobile journo na si Benjo Gutierrez. Benjo, ilang pamilya pa ang nag-extend dyan sa evacuation center? Kamusta na sila sa tripling unos na naranasan nila?
Nako, Pops, mula nga sa 153 na pamilya na lumikas dito, no, simula ng Bagyong Rolly at nung sunog. Eh, Pops, ngayon, bumaba na sa 115 dahil yung ibang evacuees lumipat na sa kanilang mga kapamilya. Pops.
Okay, Pops, kamusta yung supply ng pagkain at yung mga basic needs ng ating mga evacuees dyan sa mga evacuation center? Okay pa ba?
Nako, Pops, kasabay nga ng buhos ng ulan, itong buhos ng mga relief goods. Kasi meron silang limang waves dito, Pops, ha? Limang waves ng mga relief na merong canned goods, merong bigas, at malupit niyan, meron pang mga vitamins, Pops.
Pops, sa likod mo, parang madilim yung kapaligiran. Ano? Ano bang, pwede mo bang ilarawan kung ano yung mga nasa likod mo? Ano ba yan? Andyan ka ba sa may evacuation center mismo?
O, Pops, nandito ako ngayon sa Sineguelasan Elementary School. Makikita natin, Pops, na medyo yung ano lang siya eh, umaambon-ambon lang siya, Pops eh. Pero yung hangin, pumipitik-pitik na.
Oo, dahil nagkaroon ng sunog dyan, no? Malaking sunog. Eh, kamusta naman yung serbisyo ng kuryente dyan sa lugar na yan? Okay naman ba?
Ako, Pops, ngayon okay naman. Makikita natin na maliwanag naman dito sa Sineguelasan Elementary School.
Ayun. Nasa harap ka pala ng eskwelahan, ha? So merong serbisyo ng kuryente. Pero ano pa ang kinakailangan ng ating mga kababayan dyan? Napapatupad naman ba yung tinatawag na social distancing? Hindi ba sila siksikan dyan?
Ako, Pops, dadalhin kita sa loob ng evac center.
Ayun, sige. Ayun, oh.
Eto, Pops, ngayon, nandito ako sa loob ng evac center. Ngayon, napapatupad naman, usually meron daw 4 to 5 families sa loob ng evac center. Dahil nga to sa safety protocols. Pero ito, dahil malaki yung kwarto, merong 6 dito ngayon, Pops.
Ah, okay. So merong espasyo, no? Karampatang espasyo para dun sa tinatawag na social distancing. At yan, nakakalat yung kanilang mga kagamitan dyan sa classroom ba yan, Paps, no? Classroom yan. Ayan, kumakain pa yung mga kababayan natin dyan. Okay, pero kamusta ang panahon dyan sa Cavite, sa Sineguelasan?
Oo nga, eh, napagutom na. Nako, Pops, sa ngayon, yun nga, medyo maambon-ambon at pumipitik-pitik na yung malakas na hangin dito. Kanina hindi malamig eh, pero ngayon nagpaparamdam na.
Nagpaparamdam na dyan si Bagyong Ulysses, ha? Okay, ingat kayo dyan at maraming salamat, Benjo Gutierrez.